Magpiprito muna tayo ng isang egg. Lagay natin yung bawang. Lagay na natin yung kanin. Haluin natin hanggang maluto. Lagay natin ang turmeric powder. Ilagay na lang natin itong may, may natira pa akong inihaw na baboy tsaka itlog. Pinirito itlog. Lagyan natin ng konting toyo. Ito na yung pang-asin natin yung toyo. Haluin lang hanggang sa maluto.